There are tests of faith. Kapag dumaraan tayo sa mabibigat na pagsubok, alam naman ng Lord na pinanghihinaan din tayo ng loob. Dasal ka ng dasal, wala naman nangyayari. Yung isang bata, si Totoy, tuwing magpapasko kasi sinasabi nitong parish priest, sumulat kayo ng prayer request at ilagay sa ilalim ng kama ng Baby Jesus at sa Pasko makukuha niyo kailingan niyo. 3 taon sumusulat si Totoy, "Dear Jesus, bigyan mo naman ako ng bisikleta sa Pasko. Love, Totoy." 3 taon sumulat ng bata, wala naman dumating na bisikleta sa 3 taon. Dahil sinabi na naman ng pare, "Sumulat kayo." Hindi na sumulat si Totoy. Ba't ka pa susulat? Wala namang nangyayari. Pero nagsimba pa. Nagsimba ng Pasko. Tapos ng misa, nagpunta ron sa Belen. Lumingon-lingon. Nung walang nakatingin, kinuha yung rebulto ni Mama Mary. Nilagay sa backpack. Tapos sumulat, "Dear Jesus, pag hindi mo ako binigyan ng bisikleta, hindi mo na makikita nanay mo kahit kailan. Tandaan mo, huling babala ko na ito. Kidnap for ransom!" Kumpisal. Biglang may kumatok sa pintuan. Pagbukas niya, nagulat siya. Lalaki yung kumakatok, puro dugo damit, may takmaba, puro dugo. Sabi ng pare, "Ba't puro dugo ka?" "Father, nakapatay po ako ng tao." "Ba't mo pinatay?" "Eh, Father, nag-uusap lang naman kami, nauwi sa pagtatalo eh. Ayaw niya pong magpatalo, Father eh. Kaya pinatay ko na lang siya." Ano naman ang pinag-uusapan yung nauwi sa pagtatalo para maging dahilan para patayin mo? Pinipilit niya yung kanya, Father eh. Sabi niya kasi, meron daw Diyos, may Diyos daw. Sabi ko sa kanya, "Walang Diyos, wala." Pinipilit niya talaga ako, Father. May Diyos nga, may Diyos. Sabi ko, "Wala nga." Ayaw niyang tumigil, Father. Pinatay ko na lang siya. Ikaw, Father, naniniwala ka bang may Diyos?
<laughs> No, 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 no.
Sabi ng pare, "Dati." Oh. Bakit? Kung sa inyo nakatutok yung palakol, maninindigan kayo? Ha? Kahit ako sabihin ko, chismis lang yan. Magtatago na ako sa kumbento. Nangyari sa atin yan. Kapag nagkaroon ka ng mabigat na karamdaman, sabihan ka ba naman ng doktor, may taning na buhay mo, kakapanghina din ng loob yan, di ba? Di mo tuloy alam kung bakit sa akin nangyari ito. O, sabi ng doktor, may taning na buhay mo. Ikaw naman, may magagawa pa po ba ako, doktor, kung sakali? Mabuti pa, mag-asawa ka na lang ng pangit at masama ang ugali. Pag ginawa ko po ba yung gagaling pa ako? Hindi na rin. Pero pag ginawa mo yan, mas gugustuhin mo pang mamatay kaysa mabuhay.
Biro mo, kung yun ang pagmumukhang katabi mo araw at gabi, pangit na nga, masama pa ugali. Magbibigti ka na, hindi mo na hintayin yung taning. Lalo yung isa, may taning na buhay mo. Gaano pa po akong katagal, doktor? 10. 10? 10 years? 10 months? 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Oh, no, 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 no.
Kung hindi ka ba naman panghinaan ng loob niyan eh.